Ginising ng malamig na temperatura ang lungsod ng Baguio City noong Sabado, January 27. Pagsapit kasi ng alas 6:30 ng umaga, bumagsak sa 9.8 degrees Celsius ang temperatura sa lungsod. Kaya ang ilang mga turista hindi nakayanang maligo dahil daw sa lamig, gaya na lamang ng pamilya ni Ed na mula pa sa Bocaue, Bulacan.
Ako nahirapan, ewan ko lang yung mga bata. Oh, tsaka sobrang lamig kaninang madaling araw. Dalawang beses ako nagising.
Dahil dito, patuloy ang kanilang pag-iingat para hindi magkasakit, lalong-lalo na ang kanilang mga anak.
Yung baby po namin, in-advise kasi ng doktor na magdala ng ano, yung pampausok, nebulizer. Kasi galing siya sa ano eh, sakit nung nakaraang linggo.
Ang ilang turista naman, kanya-kanyang diskarte sa pagligo para hindi lamigin.
Todo ano talaga, buti na lang may hot hot water. So, it's good. Nagdala kami ng jacket. Yun. Para hindi maramdaman ng sobrang lamig. Pero still, malamig pa rin kahit naka-jacket.
Maging nga ang residenteng si Julian, paminsan-minsan na lamang daw maligo dahil sa sunod-sunod na pagbagsak ng temperatura sa Baguio ngayong Enero.
Ay, sa baba, syempre araw-araw di mo kaya init eh dito. Kahit linis ka lang, pagitan ligo, pwede. Kasi syempre mahal din ang tubig dito.
Pero kung marami ang nilalamig, ang turistang si Mona mula sa Denmark, tila normal na lamang ang lamig sa kanya.
Oh, I find it is really good because it is like home in Denmark. We're coming from Denmark and it is the first time here. We enjoy everything.
Noong weekend, dagsa ang muli ang mga turista sa lungsod dahil sa lamig ng temperatura. Ikinatuwa naman ito ng ilang negosyante gaya ni Onofre na nagpapaupa ng bangka sa Burnham Lake.
Oh, maraming tourist talagang ngayon, maraming arrivals. Kasi tapos na ang pandemic, tapos na yung diarrhea, okay na. Ayos.
Ayon sa PAGASA, ang sunod-sunod na pagbagsak ng temperatura sa lungsod ay dahil sa paglakas muli ng hanging amihan at kawalan ng iba pang weather systems na nakakaapekto sa bansa.
Merong probable pa na baka bumaba pa ng konti siguro, mga slight. Wala tayong ganong hangin, parang na ano yung lamig is nami-maintain.
Inaasahan naman ng Baguio City Tourism Office ang lalo pang pagdagsa ng mga turista habang nalalapit ang pagbubukas ng Panagbenga Flower Festival ngayong darating na Pebrero. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.